Dito nga kami sa SM, magandang hapon sa inyo. At nandito kami sa SM, di-deliver kami ng pizza. So may deliver sa ating anim na pizza. Kasama na si Totoy.
Ang buhok.
Kaya okay lang yan, tara na.
Para ko si Watchilay.
Hapon na. Hapon ng deliver natin ng ano, <laughs> pizza pie.
Pizza pie.
Yan, so tara, dito tayo sa loob, deliver natin. So yan na. Sakto, merienda, mag-aalas 5 eh. Ang deliver ng pizza pie natin.
Tinapay.
Ha? Sakto, alas 5 ang deliver ng pizza natin. Dito tayo din sa taas. Tapos doon. Okay. Si Odi and Bossing. Hindi mo na.
Ay, magdagdaga din na na.
Kami sa kayo, tol. Pula.
Pula.
Kay ano, yan. Itim ang kay ano.
Kasi Toto yun, oh.
Ano yung pula? Isang pula at isang itim ang ano. Yung kay ano ano. Ha? Ayan si Totoy. <laughs> Nagmemerenda ka kayo? Hello muna kayo sa ating ano, sa ating vlog yan. Oh. Hey. Suki-suki. Yan, suki-suki ang ating ano.
Arnie, renta na po kayo sa kotse ni Raffy at saka sa camera ko po.
Ayan. <laughs> Hey. May pasegue si Bessie. Renta na kayo ng camera. Yan. Ayan, delivery boy natin si Totoy. Kita mo ko yan. Mga umorder sa atin. Salamat pare koy. Umorder.
May...
Ano ba ang Hawaiian ni Are, itim?
Pre, are sa akin. Are sa akin.
Ano bang iyo?
Saka pre, may taga-deliver na ano.
Oo, pare, pag lumaki ang... Ubos agad ang pizza. Oo, ubos.
Nakakalapag lang.
<laughs> Pagkalapag yan, ano, siklot eh. Tingnan mo. Kung ayos. Pare, Hawaiian yan. Di.
Mamaya na.
Pauwi na ako.
Hindi, mamaya ko na kakainin.
Ah, mamaya na. Kala ko mamaya na bayad. Pauwi na ako.
Oh, magkano ka na?
130 lang yan para sa'yo eh.
90 na lang.
Ano, tatawaran pa ako na rin.
Dandan ka.
Oo. O, yaman, incentive na eh. So, nandito na nga kami at kanina galing na nga kami sa SM, kami nakapag-deliver na ni Totoy. At ngayon nga, ayan, dilim na. Pumunta kami Rosario, Batangas ngayon kasi kukunin namin yung sasakyan. At doon na namin tatagpuin si Sir yung nag-arkila ng sasakyan. So aantayin na lang natin doon, siguro mga 10 PM, mga ganyan. Antayin na lang namin doon, then diretso uwi na kami. Ayan, so Ayan, so maraming maraming salamat po sa mga nag-order ng pizza. Thank you, thank you. At salamat po sa feedback natin. Maraming maraming salamat po sa feedback, sa mga suggestion at dahil nasarapan kayo, maraming maraming salamat po. At order lang po kayo. And then yun nga sa mga naghahanap din magre-rent ng sasakyan. So available si Pura ulit. At mamaya kukunin na namin siya. So yun lang, samahan niya kami para sa Rio. So nandito na kami sa bus. Nagbiyahe na kami. Ang tagal na yung bago makasakay. At ito nga, nandito kami sa main bus. Nandito kami sa may dulo. Ayan, sa bus kami nakasakay ngayon. Diretso na kami na Rosario. Para i-meet up yung si Pura ulit. Para maano na ulit natin si Pura. So Batangas City to Rosario tayo ang biyahe natin. So 7:04 PM, nandito na kami sa Rosario.
Rosario, Batangas City.
<laughs> So nandito na kami sa Rosario, Batangas City at medyo maaga-aga pa. Pupunta muna kami dun sa ano, night market. Maghahapunan muna kami ni Totoy. Dito kami oh, night market oh. Dito kami sa may night market ng Rosario. Ito yung manok natin. Limang pisong manok ating titikman. So rin nga, nakain nga kami. Bumili kami ng manok at saka kanin. <laughs> Nakain na kayo. Ayan. Kamusta sir? Okay naman.
Ayos naman, ayos naman.
Okay naman ang ating. <laughs>
Ayos naman. Dumiretso na ako din eh. Binaba ko lang sila ma'am.
Oh, ay paano yung ano? Saan ka sasakay pabalik?
Hindi. May nadaan na jeep dyan. Kasi smooth, smooth.
Okay naman, smooth pa naman. Smooth pa naman i-drive.
Ah, smooth naman. Ano, sobrang tipid. Parang 700 lang ata yung ginas ko. Nag-ano na ako nun ah, nag-tollway naman ako. Pero ari pala, sobra pa, hindi ako nakapag ano sa tollway.
Ay, yung sa ano. Okay, sige sir, sige sir. I-ano ko na lang. Sir, i-ano ko lang ha. I-check ko lang pati yung likod. I-ano ko lang.
Oh, sure, sure.
Oh.
Hindi ko naman binuksan yung likod.
<laughs> I-ano ko lang din. For ano lang din sa ano.
Okay naman.
Yun naman yung ating square dito.
Yun lang talaga. Nahirapan talaga ako sa ano, mas gusto kong running clutch.
<laughs>
Ay, alam mo, wala naman talaga tayo magagawa. Yung mga bagong sasakyan na 2018, 2019 model ay talagang steady clutch.
Oo.
Talagang kakailanganin na tapak talaga.
Pero ito naman, sa experience mo naman sir, okay naman siya. Smooth pa naman, oh.
Magaan, mabilis, mabilis. Mabilis naman ang response.
Tapos ano, yun nga maganda dyan, tapos ano, tipid siya sa gas. Pero ano yan, 2018 yan ah. Pero yung ano, Okay pa rin yung ano niya. Kasi ano naman yan, sir, well-maintained naman yan. Pasok naman. Okay naman, sir, kahit ihataw pa, ano. Smooth pa, sir.
Ang problema natin sa ganitong business is the maintenance.
<laughs> Kaya talagang dapat lagi may budget para sa kasi hindi rin natin masasabi.
Yun talaga. But yes.
Eh, paano, sir? Sir, salamat ng marami.
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Thank you so much.
Salamat. Basta sir, pagka, halimbawa, kailangan mo ulit, message mo lang ako.
Ah, ano?
Sakali. Basta bakante, walang problema, i-ano kita.
Sure.
Tapos kung halimbawa hindi yung bakante, basta ihahanap kita ng manual para sa'yo. Ano sir? Sir, bukas na lang para dun sa ano, sa ID mo.
Thank you so much. Ah, ID. Sige, sige, no problem.
Sir, salamat ng maraming ingat.
No problem.
Ingat ka. Thank you, pauwi na rin kami. So yun nga, at nasa atin na ulit si Pura, sir. Maraming maraming salamat po si Sir Jericho. Thank you, thank you. Napakabait kausap at syempre talagang solid na client. Ganun, sana lahat na maging client, ganun, ganun kababait. Yo, so yun lang. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Totoy at Sir Jericho, maraming maraming salamat sa iyo. Salute, ingat po kayo at message nyo lang ulit ako pag may kailangan kayo. At sa mga naghahanap ng car rent pa rin dyan, i-message nyo lang ako, ako mismo ang bahala. Ako nang bahala sa inyo. Basta available si Pura, pwedeng pwede nyo rentahin. So yun lang, maraming maraming salamat. Ingat, salamat. Boom!